Ang daling magalit.
Oo. Madali yan magalit.
Ito gagamitin mo pag ano ng pera. Hawak pera, labas pera, ito gagamitin mo. Ano nga hanap buhay mo? Yeah.
Maniningil lang ako.
Ano
<laughs>
Yung trabaho ko na bagsak eh.
ka lang.
Hindi ayos yung trabaho ko. Meron ba kaya magkaroon magkakaroon ako maganda hanap buhay?
Mm.
Ha?
Ito gagamitin mo. Magkaroon ka lang ng ano, ng
Ano yun te, diyan lalabas, papasok, ay diyan siya papasok.
ito gagamitin yung kamay niya, labas, pasok, labas, pasok. Itong, ito.
Bale yan yung sasalo, yan yung hahawak.
Oo, ito. Tapos, dito,
Mm. Mm.
Oo, alam niya yan.
<laughs> stable ka na kasi anak mo babae. Pag gumawa ka ng bad sa babae, kapalit yung anak mo.
Balik yung anak ko.
Oo. Hindi, ganun talaga kasi gumawa ka ng bad.
Hmm.
Eh, yun ang nakita ko dito. Kaya nga, huwag ka nang gagawa ng bad. Maging stable ka na dyan sa dalawa na yan. Sa pamilya mo. Dire-diretso na yung hanap buhay mo dyan. Unlad na yung buhay mo. Konti business ka lang, dire-diretso na. Alam mo, huwag kang magbigay ng yung pera. Huwag ganun. Magnegosyo ka ng sarili mo kahit maliit na kainan, maliit na grocery, dire-diretso, palago mo siya, bigas, mga ganon. Tapos ikaw na yung mag-ano, ikaw na yung mag-deliver sa kanila ng mga, mga, yung mga paninda, mga ganon.
Hmm.
Umpisan mo siya sa mali, maliit lang na mga tuyo, bigas, mga ganon.
Maliit.
Dire-diretso, o ayan o. Huwag kang magbigay sa pera, ubos lahat ng pera mo. Oh.
Hmm.
Magbigay ka ng ano, halimbawa, punta ka sa...
Makaswertehan ba kaya ako sa pagkaganon or
Oo, oh, ayan nga, nakikita naman. Ito nga lang gagamitin mo, huwag dito.
kasi lagi na wala na na ako pera eh. Lagi na wala.
Oo. Eh kasi yung usok,
Hmm.
Oh.
usukan mo yung kamay mo ha. Ganun mo siya, tapat mo siya.
Hmm.
Para mawala to, oh, para maging maayos na. Ang dami niya na, na, na ano, naubos na pera, no?
Sobra dami. Di matagal siya kumain ko pera eh. Karoon na ako pera tapos maya maya wala na.
Hmm. Kasi nga yung wala sa ayos.
Ano ba pwede ko gawin? Ano ba meron? Kung may meron ba gamot o gano'n, pwede.
Di ka pwede punta dun anak.
Baka